Ano sabi mo? Baby niyo? Ikaw ang nakabuntis kay Zoey?
Tama po kayo na narinig. Kaya huwag niyo sasaktan si Zoey dahil baka madamay yung baby namin.
Zoey, totoo ba yung sinasabi niya?
Dad.
Dr. Tanyag, nandito po ako sa harapan niyo para panagutan si Zoey at ang baby namin. Dr. Gabby Cifra.
Eh kung ikaw ang nakabuntis kay Zoey, bakit ngayon ka lang lumabas para sabihin yan?
Dahil natatakot po kami ni Zoey, na harapin ang totoo. Eh, lalong-lalo na po ako. I still can't let go of my single life. Aaminin ko sa inyo, aside from Zoey, I'm seeing other women. Eh, hindi ko naman alam na pangseryosohan yung anak niyo. Tapos bigla pa nagbunga, di ba? Kaya huwag na ho kayong magalit. Magpasalamat na lang kayo na hindi ko tinakbuhan yung anak niyo.
Walang hiya ka pala eh.
Tay! Wag!
Sir, tama na po. Huwag na po kayo mag-away, sir.
Tama na!
Ang yabang mong magsalita!
Tama na po.
Kung napipilitan ka na, umalis ka na! Hindi ka kailangan ng anak ko!
Tama na, tama na!
Dok, nandito nga po ako sa harapan niyo eh. Pananagutan ko si Zoey. Ano ba kinakagalit niyo, Dok?
Ikaw na nga may kasalanan, mayabang ka pa? Ha?
Sir, tama na po.
Tay, tama na!
Tama po.
Tay, ano ba?
Ha?
Huwag na kayo mag-away, sir.
Tay! Zoey!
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 Zoey.
Zoey! Zoey!
Dok, dalhin po natin sa ospital.
Dali, bilis!
Nandiyan yung kotse ko.
Doc RJ.
Oh, Doc Joanne, kumusta si Zoey?
Zoey experienced hypoglycemia kaya po siya hinamatay. Other than that, normal naman po yung vital signs niya. She just needs some rest. Pagka nagkamalay na po si Zoey, we can already discharge her.
No. I want her to be admitted. I want you to run further tests on her. Gusto kong makasigurado na ligtas si Zoey at yung magiging anak niya. And call Dr. Villasis, her OB-GYN. Tell her about this admission.
Copy po, Doc Tanyag. Sige po.
RJ, mabuti naman okay na si Zoey. Ah, nagpakilala na pala yung ama ng magiging anak ni Zoey?
Dr. Gabby Cifra, isang plastic surgeon.
Mayabang, babaero, at takot sa responsibilidad.
Eh, nasan siya?
Kasama siya ni Annalyn. Nasapak ko eh.
Ano? Bakit mo naman ginawa yun?
Talaga? I-admit si Zoey?
Well, for observation lang naman. Yun kasing gusto ni Doc RJ.
Nakaharap kasi ni Doc RJ yung totoong nakabuntis kay Dr. Zoey, kaya nagkagulo kanina.
Dok.
Ay!
Nakilala na ni Doc RJ kung sino nakabuntis kay Zoey?
Oh, Doc Lyndon! Buti po magaling na kayo.
Okay ka na!
Kamusta?
Oh my God!
I'm good. I'm better now.
Ay!
Atlee?
Ano meron? Ba't nandito ka?
Oh.
Eh, di, may usapan kasi kami ni Doc Annalyn. Sasamahan niya ako sa Tiangge. Eh, hanggang ngayon hindi pa siya sumasagot.
Ay, naku, Dok, busy. Palibhasa kasi nagkakagulo dito.
Totoo. Nagkaroon ng Jumbagan Blues kanina, kaya ang ending sa ER.
Yes.
What?
Nurse Karen!
Uy!
Nurse Eva, ito ang latest.
Po. Ay, ano po yan?
Uy, bakit ano meron?
Ang nakabuntis pala kay Zoey ay isang doktor.
Huh?
Doktor? Taga dito sa Apex?
Yan ang hindi ko pa alam.
Kulang.
Teka, hindi kaya yun yung lalaking ginagamot ni Dr. Santos kanina? Kasabay kasi niyang dumating si Doc RJ dito sa Apex noon eh.
Pero di ba, ni hindi man lang niya nilapitan si Zoey? Oh.
Dr. Cifra,
Okay lang ako, Dok. Salamat.
ikaw ba talaga yung tatay ng pinagbubuntis ni Zoey?
Ano bang iniisip mo? Na gusto ko lang akuin yung anak ni Zoey? Trip ko lang? Ano pa bang proof ang kailangan mo para paniwalaan mo ko? Andito na nga ako. Inaako kong lahat kahit na mahirap para sa akin. Kasi hindi pa ako ready na magkaanak. Pero nabuntis ko si Zoey. Kaya pananagutan ko siya.